Naaalala niyo pa ba si Ann Nang Nann na taga Myanmar? 3 years ago, kasagsagan ng pandemic nung sumikat siya sa TikTok, social media, lalo na sa TikTok, dahil sa kanyang TikTok dance cover at sa kanyang wow na wow COCOMELON. Ang latest ng video niya, so panoorin natin. Ayan. Alam na kung bakit siya sumikat noong taon 2020, kasagsagan ng pandemic. O, diba? Ikaw nang humusga kung bakit. At alam ko kilala mo siya. Minsan mo na rin siyang pinagpaguran. <laughs> Hindi, joke lang. Tingnan mo ah. Dahil sa kanyang mga dribble. Tingnan mo ah. Patay tayo dyan. Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Yeah. Parang ang bigat. <laughs> Pero maganda siya. Maganda. Saka maganda na rin yung ano niya ngayon, buhay ngayon. Dahil sa kanyang ano, biglang pagsikat, talagang ginamit niya yung ano niya, talino para umangat sa buhay. Napagod ka minsan dito, sigurado. <laughs> Minsan mo na rin siyang pinagpuyatan. Parang ang bigat. Gusto ko siyang tulungan. <laughs> Pero ang ganda niya, di ba? Nasabi ko ba pangalan niya? Siya si Ann Nang Nann ng Myanmar. Hindi siya taga Pilipinas, Myanmar. Yeah. Ito yung mga latest na ano niya, TikTok dance upload. Hindi pa rin siya nagbabago. Maganda, sexy, super hot. Merry Christmas daw. Yeah. O, ayan o. IG. Grabe. Tapos ang tubig. Ah, Diyos ko po.
Don't forget to like, comment, and subscribe. Yeah.